Mga boss, tuluyan ang ginago ng gobyernong to yung mamamayang Pilipino, lalong-lalo na yung mga manggagawa. Paliwanag ko sa inyo anong meron dyan sa twenty twenty-five budget, nakakapirma lang ngayong araw ni Bongbong Marcos. Una, zero pa rin ang budget o subsidy na ibibigay ng gobyerno sa PhilHealth. Ibig sabihin niyan, hindi na magbabayad ng premiums o kontribusyon yung gobyerno mismo para matiyak na lahat tayo, lalong-lalo na yung mahihirap o indigent natin ng mga kababayan, ay covered ng PhilHealth at maka-access sa mga healthcare services. Eh pwede pala yun eh. Kung yung gobyerno mismo hindi nagbabayad ng kanyang kontribusyon, dapat tayo rin. Dapat tanggalin na pala yung automatic deduction sa mga sahod natin para makabayad lang dyan sa PhilHealth. Tanginang yan, di na nga maganda yung serbisyo. Ang mahal pa ng kinakaltas sa sahod namin. Tapos yung gobyerno hindi magbabayad ng counterpart niya. Sasabihin ng mga tanga na nagdedepensa dyan, eh may bilyon-bilyon naman na reserve funds yung PhilHealth. Kung di ba naman talaga nagkulang yung mga utak ninyo? Kaya nga tinawag na reserve funds, reserba. Gagamitin lang kapag may emergency. At sige, given, may reserve funds. Eh ang daming liability o dapat bayaran ng PhilHealth bilang state health insurance provider. At sa katunayan, sinasabi nga ng batas na kapag may quote-unquote reserve funds, eh dapat mga hulugan yan ng mas mababang kontribusyon o hindi kaya mas maraming serbisyo. Ano ba hindi nyo maintindihan doon? Nangyari ba yon? Di ba hindi? O tapos, zero pa rin yung ibibigay nyo na subsidyo para sa twenty twenty-five. Pangalawa, zinero nyo nga yung budget sa PhilHealth kasi sabi nyo nga kailangan magtipid, di ba? Pero bakit may twenty-six billion pa rin para sa A K A P? Wala naman tayong problema sa ayuda eh. May mga nangangailangan talaga niyan. Pero sino ba may control niyan sa totoo lang? Di ba mga congressman, di ba mga senador, tsaka mga politiko? Kahit pasabihin nyo na ifa-facilitate yan ng D S W D, eh putang ina nyo, pumunta kayo sa mga barangay. Doon nyo malalaman na hindi makakapag-payout hanggat wala si congressman tsaka yung mga politiko. Pangatlo mga boss, inaprubahan ng Pangulo yung daan-daang bilyon na increase at insertion ng Kongreso doon sa mga tinatawag natin na unprogrammed appropriations. Yan yung mga proyekto kung saan nakasingit yung mga pet project, yung korupsyon ng mga senador, ng mga congressman at ng mga politiko. Tapos ano pa? Binawasan yung budget ng DepEd at iba pang mga ahensya ng gobyerno na may kinalaman sa pang-araw-araw nating buhay. Malinaw naman yung mensahe ng twenty twenty-five budget eh. Okay lang sa gobyernong to na zero yung budget o subsidy sa PhilHealth at tapyasan yung pondo ng mga social services para makapaglagay ng bilyon-bilyon sa ayuda tsaka sa mga pet project nila, masigurado na sa susunod na eleksyon, eh sila na naman yung mauupo. Kaya mga boss, wag natin payagan to. Sa susunod na taon, pagpasok na pagpasok ng Enero, eh sasalubungin natin ang pag-iingay, pangangalampag at mga protesta. Itong walang hiya, binalahura na twenty twenty-five budget ni Bongbong Marcos.